Hanap tayong malunggay. Malunggay sana, no.
Ubus na.
Kalimutan ko. Ito lang, madam.
Yung balot mo muna yung pechay niyo. Ano na? Ilagay mo sa plastic yun.
Sana all may ulam.
Anong luto na? Baka walang laman natin.
Oo. Magkano to? 20 to?
Oo.
Wala na 10.
Wala na, be. Huwag ka na maghanap ng sampo.
20 na pala yan? Grabe, 20 oh. Annalisa. Annalisa. 20? Mahal na pala. Halatang lagi na lang yung lutong ulam.
Sino?
<laughs> Ako. Walang alam eh. Kay Buyong yan, kay Buyong.
Kuha namin yan. Yan, oh, kasama kami naglilinis nila ito. Kami na nagreklamo, hindi namin mababasura.
Ayan oh. Hindi na.
Oo, alis ko lang isang araw, pangatlong araw lang.
Hindi na naman inano, sinushoot.
Yan kasi kinalat ng aso yan eh.
Ayun yun.
Oo, pinalabas ko na ng aso, tinapon.
Nakalat na.
Hindi naman, yung isa lang. Parang may naamoy yata siya dyan, kaya tinangga, inano niya, tinabang. Yan na yan.
Urong mo pa dito. Unti.
Wala.
At yan na yan.
Dadaan sana ako dyan eh.
Dito, oh.
Ayan, lalabas na.
Alalayan ko lang.
Lalabas na si Puring, oh.
Dito na lang sila. Yan.
Yan.
May 250 ka, te?
Kulang kasi barya eh.
Ay, wala.
250 ako.
Kano isang bawang? Magkano dito?
20 po.
Dalawa 15 na yan, te.
Ha?
Hindi, kaya.
Wala akong 50 eh. 100 lang.
Wala na ba?
Magkano yan? Kikiluhin pa rin pati bawang?
8, 28.
Wala akong 50. Isang 50 lang.
Dito, magkano dito?
20 po.
Ay, hiramin mo muna ito.
Wala, wag na, hanapin.
Akin na yan.
Meron ka pala dyan.
Baro-baro. Ito, tama. Bali, 28, 22, 22. Sa'yo, 90.
Kaya ako nila, ako na hindi yata. Yung ko kanina yung kasunod.
Saan?
Mayroon na namang parang balak tanggalin, no?
Oo.
Dapat inabasuhan na yan eh. Sabi nga ni Kuya Ple, ano eh, lagyan na ng simento yan dyan mamaya eh. Hindi pa yan ganyan yung isa eh.
Simentoy na yung buong ano.
Yung isa yung nakatabingi papunta dito.
Oo.
Hindi pa yan ganyan eh.
Sino?
May isa na naman.
Nasali pala ilang Manong Junior nung ninakaw.
Oo, yan. Apat kasi yung kinuha dyan nakaraan.
Oh, doon.
Oo. Ay, oo, yung doon. May mga bakante yun, no? Isa, dalawa, tatlo, apat yung nilagyan din.
Oo.
Ayun yung mga bago.
Kasi ano pala, may nasali pala dyan na ano, akala natin yun lang apat.
Oo. Mayroon palang nakuha doon.
Grabe naman yung mga tao dyan.
Ayun, oh. Yung bago na yung isa, dalawa, tatlo, apat yun eh.
Yan.
Bali, walo nakuha pala dyan.
O walo.
Oo, siguro. Hindi lang napansin kasi dito lang na ano, nakapokus sa apat na sunod-sunod.
Magagamit ba nila yan? Hindi naman nila pansarili.
Hindi, sa ano lang, magagamit nila yan sa yung mga pangsarili lang. Kagaya yung sa mga loob lang ng bahay, may mga paupahan.
Ah, baka binibenta nila sa bahay-bahay lang.
Oo, yung may mga ano.
Ganon. Grabe naman yun. Okay na yun. Na ako.
Kaso lang, pag hindi yan i-report din na ano, may ara ang magbabayad.
Dami sa Arinda nga daw eh. Oo.
Te!